Sa pagpatak ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula nang matanto na balang araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw.
Sobrang thankful lang kay God na he's home, he's safe, and he's in a place that makes him happy.
Yes.
Because yun naman, we just love him so much and we just want to be with him every day.
Nagkaroon ba ng chance na magkausap kayong dalawa?
Oo naman, madami.
Meron ka ba nasabi sa kanya? Ano yung mga
Madaming madami. I think more than anything, talagang ano lang, just praying for him quietly. Pero alam naman yun eh, pinaparating ko rin sa kanya. Kasi syempre, naging mahirap ang bawat sandali. Pero pag nakikita naman niya kami, nakakabisita rin kami sa house, like nabisita ko. Pero mga once or twice ko lang siya nabisita. Pero masaya, masaya naman.
Nung nalaman niyang babalik na si
Pag-ikot ng mundo, ngumingiti ng kusa aking puso, pagkat nasagot na ang tanong nag-aalala noon na may magmamahal sa akin ng tunay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay.
Basta kahit ano yan, basta bigay mo, masaya na kami dyan.
Oo, maganda yan, promise. Tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. At hindi pa ako umibig ng ganito at Nasa isip, makasama ka habang buhay. Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na. Ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Puso ay nalumbay ng kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na. Ikaw, ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may kapal. Biyaya ka sa buhay ko, ligaya't pag-ibig ko'y ikaw. Pag-ibig ko'y ikaw.